Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maraming pag-iisipan ang mga Aries sa araw na ito, lalong-lalo na sa pag-iingat sa pag-handle ng kanilang mga problema. At sa araw na ito, mas makita mo ang mga magagandang posibilidad, matatanggap mo rin ang pagkakaiba ng mga paniniwala ng ibang tao. Ma-highlight ang mga issue sa araw na ito at ang focus ay para sa paghanap ng mga solusyon. Sa araw na ito, medyo in demand ang mga Aries. Busy kayo ngayong araw at ang iba naman sa inyo ay medyo defensive sa araw na ito. Marami kasing mga tao ngayon na maaring makialam sa iyong mga desisyon. At marami rin sa mga Aries ngayong araw medyo pagod, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon. At marami kayong pag-isipan pagdating sa inyong mga mapagkukunan. Magaganda ang insight sa kung ano talaga ang gumagana at kung ano rin ang hindi. At marami rin sa inyo talikuran ang mga bad habits, ang gulo, ang mga bagay na hindi na masyadong nagagamit. Sa araw na ito, mas mahilig kang mag-organize sa iyong tahanan at sa iyong opisina. Mas determinado ka rin sa araw na ito, maganda ang iyong disiplina sa sarili. At ngayong araw ay mapagtuunan mo ng pansin ang iyong problema sa pananalapi at sa iyong trabaho. Marami kayong pag-isipan pagdating sa trabaho ninyo at sa inyong negosyo. At sa araw na ito, maganda ang inyong focus, lalong-lalo na pagdating sa inyong mga aktibidad. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan at ikaw ay lalong mas maging aktibo pagdating na sa bandang hapon na marami sa inyo ay magsimula ng bagong proyekto, magkaroon kayo ng mga magagandang ideya. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos. Maraming mga pag-uusap sa araw na ito, mas maging bukas ang pananaw ng mga Aries, makinig kayo sa kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao.
Ang mga single na Aries naman ay wini-welcome ninyo ang mga ideya ng ibang tao, ang mga tao na gustong makipagkilala sa inyo. Ikaw rin ay magkaroon ng mga klarong pananaw pagdating sa kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama at sa kung happy ka pa ba sa mga sitwasyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 17, 22, 28, 30 at 34. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw malakas ang inyong motibasyon dahil sa impluwensya ng Mars na pumapasok sa iyong sektor. Ang planetang Mars ang magdulot sa iyo na ikaw ay gumawa ng aksyon, medyo agresibo ka ngayong araw at pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na gusto mo talaga. Ang Mars ay magdala ng motibasyon at sa araw na ito rin, ikaw ay magkaroon ng suporta galing naman sa impluwensya ng Pluto. Kaya merong mga transformation sa araw na ito, magiging malakas rin ang iyong obsession sa mga bagay na gusto mo talaga. Ngayong araw, mas willing ka na mag-grow, tumulong, matuto sa ibang tao at makinig sa kung ano rin ang kanilang mga ideya. Maganda ngayon ang pag-iisip ng mga Taurus kasi nakafocus kayo sa inyong mga proyekto, sa aktibidad, sa trabaho ninyo at mas dedicated kayo ngayong araw, seryoso kayo sa inyong hanap buhay. Magkaroon rin kayo ng magandang suporta ngayon galing sa ibang tao. Marami rin sa mga Taurus ngayong araw, maganda ang kagustuhang mag-aral at isatisfy kung anuman ang expectation ng ibang tao sa kanila. Ngayong araw, maayos naman ang iyong pag-ibig. Meron namang mga tao na magbigay ng suporta, ang iba naman ay makinig sa kung ano rin yung mga issue mo, ano yung mga problema mo. Mas maayos naman ang pera ngayong araw kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na maabot mo ang iyong mga pangarap. Malakas ang sense of security ng mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na sa bandang hapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 34, 39 at 42. Mas maayos naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil matapos ninyo ng ayos ang inyong mga trabaho at sa araw na ito ay mas makasama mo ang mga tao na kapareho ng iyong pananaw. Ngayong araw marami kayong ma-accomplish at ma-highlight ang iyong talento at ang skills mo ngayong araw. Mapansin ito ng mga tao kaya merong mga tao rin sa araw na ito na maaring mainggit sa iyo. Kaya bantayan ang mga ito lalong-lalo na sa iyong trabaho.
Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ngayon ng araw na positibo ang iyong energy, lalo pa na ngayong araw ay mas nakakaroon ka ng presence of mind. Maganda ang kontrol mo sa iyong sarili, maganda ang mga plano mo, mahilig kang mag-recycle sa araw na ito, i-revise ang iyong mga plano o kaya i-renew ang iyong mga kagustuhan. Meron kang mga babaguhin pero marami kang itutuloy na plano sa araw na ito. Malakas rin ang impluwensya ng Mars at Pluto ngayon sa iyong sektor, kaya ngayong araw ang mga Gemini ay mas practical. At kahit na maraming mga bagay ang nagdadala ng stress, ay sa araw na ito patuloy kang lumalaban, isinusulong mo ang iyong mga paniniwala, nagsusumikap ka sa iyong trabaho. At sa araw na ito, magaling ang mga Gemini na dumistansya sa mga tao na hindi na masyadong nakakatulong o kaya nagiging hadlang sa kanilang mga plano. Maganda ang iyong determinasyon sa araw na ito, Gemini, na mabigyan ng solusyon ang mga komplikadong problema. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 10, 22, 43 at 44. Mas malawak naman ang pag-iisip ngayon ng mga Cancer. Bukas ang linya ng iyong mga komunikasyon. At sa araw na ito, Cancer, merong iba sa inyo madaling mangamba, madaling matakot sa mga problema. Buksan ang iyong isipan sa araw na ito at sabihin sa ibang tao kung ikaw ay nabibigatan, nagkakaroon ng problema para meron kang katuwang sa iyong mga nararamdaman o kaya sa mga bagay na iyong dapat na gawin. Sa araw na ito, mas maging klaro sa iyo ang mga hadlang. Mas makilala mo rin kung sino sa mga taong nakapalibot sa iyo ang merong paniniwala, merong kumpiyansa sa iyong kakayahan. Maganda naman ang iyong mga relasyon sa araw na ito kasi ito ay mag-improve. At dahil malakas ang impluwensya ng Mars at Pluto ngayong araw, ikaw rin ay magkaroon ng mga intense na emosyon sa araw na ito. Marami ang mga kasunduan ngayon sa iyong kapartner, sa asawa mo. Maganda ang inyong mga goals sa buhay, lalo na kung kayo ay merong mga anak, ang focus ay mapunta sa pangangailangan ng mga bata. At sa araw na ito, marami rin sa mga Cancer makakonekta sa kanilang mga kaibigan. At maganda ang pag-take charge ng mga Cancer sa araw na ito na harapin ang mga problema. Mas determinado kayo ngayong araw. At ang focus ay nasa inyong mapagkukunan. Maganda rin ang advice, ang networking o kaya ang teamwork na mangyayari sa araw na ito kasi Maraming mga tao ngayon ang mas kasundo mo o kaya magpapakita ng kanilang suporta. At sa araw na ito, ang pag-ibig kailangang bantayan dahil malakas ang tentasyon ngayong araw. Marami sa mga kapartner ng mga Cancer ay dahil sa pangangailangan maaring maakit ito na gawin ang mga bagay na maaring hindi masyadong makakabuti sa isang relasyon at sa isang pagsasama. Kaya bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 9, 10, 19, 25, 38 at 41. Maganda naman ang mga pananaw ng mga Leo sa araw na ito kahit medyo intense ang mga emosyon ngayong araw. Malakas ang mga pagbabago sa araw na ito, pero ngayong araw ay mas makita ninyo, Leo, ang mga oportunidad na nasa inyong harapan. Kailangan ninyong pagkatiwalaan kung ano ang inyong nararamdaman, lalong-lalo na sa mga sitwasyong magulo. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, kaya pakinggan mo ito. At ang tensyon kahapon ay meron pa ring epekto sa araw na ito. Marami pa ring tensyon sa araw na ito para sa iyo, Leo, lalong-lalo na pagdating sa bandang tanghali. Kaya linawin ang mga komunikasyon ngayong araw. Mataas ang iyong passion sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa iyong mga obligasyon. Kaya sa araw na ito, ang iyong focus ay nasa challenge ngayon na hanapan ng solusyon ang mga problema, lalong-lalo na sa trabaho. Ngayong araw, busy ang mga Leo. Marami kayong dapat tapusin at maging successful naman kayo pagdating na sa bandang hapon. Paborable ang araw na ito para sa iyong trabaho, Leo, kasi kahit marami kang gagawin ngayong araw, maganda ang pabor na makuha mo sa iyong mga kasama sa trabaho. Maganda rin ang focus mo ngayong araw pagdating sa iyong mga prioridad sa buhay at maipakita mo sa ibang tao ngayon ang iyong abilidad. Sa araw na ito, napakaganda ng romance energy. Ang mga single na Leo ngayong araw ay maaring malibang ng sobra at maaring makakilala ngayon ng isang tao na magpatibok ng puso nila. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 13, 27, 38, 40 at 43.
Maganda naman ang mga plano ng mga Virgo sa araw na ito dahil makukuha mo ang mga suporta ngayon ng ibang tao. Magkaroon ng magandang progress, anuman ang mga gusto mong gawin. At sa araw na ito, nananatili kang grounded at mapagkumbaba. Ngayong araw, maganda ang iyong pagiging practical. Pumapasok ka lang sa mga bagay na realistic. At sa araw na ito, kahit marami kang mga pantasya, ay alam mo kung ano ang pantasya sa kung ano rin ang mga katotohanan, kung ano talaga ang mga nangyayari. Maraming mga distraction sa mga problema ngayong araw, pero maganda ang kumpiyansa sa sarili ng mga Virgo. Ang unang kalahati ng araw medyo mahirap para sa iba sa inyo kasi ma-overwhelm kayo sa mga problema ninyo, maunahan kayo ng takot at pangamba, pero pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Mars at Pluto sa iyong sektor. Magdadala ito ng kapayapaan, magdadala ito ng karagdagang tapang at lakas ng loob. At ngayong araw, malaya mong ipahayag ang iyong sarili, ipakita ang iyong talento, ang iyong trabaho, at mahilig ka ring mag-reach out ngayon sa mga bagong kakilala at sa iyong komunidad. Mas seryoso ang mga Virgo sa araw na ito at mas mapansin ng mga tao ngayon ang iyong passion sa kagustuhan mo talagang umunlad. Marami rin ang makarecognize sa mga pangangailangan ngayong araw. Malakas ang tapang at ang paniniwala ngayon ng mga Virgo, lalong-lalo na maipakita mo sa ibang tao ang iyong commitment at ang iyong passion. Mas romantic rin kayo pagdating sa inyong mga relasyon ngayong araw. Ma-enjoy ninyo ang mga aktibidad, magaganda ang iyong vision, at sa araw na ito, hahanapin ninyo ang bago naman. At marami kasing iba sa inyo na medyo bagot at hahanapin ninyo yung mga bagay na hindi ninyo madalas ginagawa. Pero rewarding ang mga sitwasyon sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 19, 20, 24, 27 at 43. Maganda ang pagkakaibigan ng mga Libra sa araw na ito. Maganda ang inyong friendships, collaboration, mapalakas ang iyong connection sa ibang tao, lalo na ang mga tao na kapareho mo ng pangarap at kapareho mo ng gusto. Sa araw na ito, napakaganda ng iyong effort kasi mas involved ka sa iyong sarili at binibigyan mo ng karagdagang pagmamahal at kalayaan ang sarili mo na gawin ang mga bagay na nag-e-enjoy ka. At ikaw rin ay magpapakita ngayon ng tulong sa mga kaibigan mo at maganda ang effort mo ngayong araw na sila rin ay ma-proud sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, ang unang kalahati ay mataas ang tensyon pagdating sa iyong mga responsibilidad, Yung iba magkakaroon ng mga pangamba kasi wala pa rin kasiguraduhan ang mga bagay sa araw na ito. Pero pagdating na sa bandang tanghali, mag-improve ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ikaw ay makapag-focus sa mga pangmatagalang layunin mo sa buhay at lalo na yung mga problema na hindi pa nasolusyonan. Sa araw na ito rin, ikaw ay makakonekta sa mga tao na bago mong kakilala. Maaari rin na ang mga Libra ngayong araw makahanap ng bagong pag-ibig. Isang tao na magbigay ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang gusto mo at kung sino kang talaga. Sa araw na ito, matulungan ka rin ng ibang tao para ikaw, Libra, ay matuto at mag-grow ka, mag-move forward at mas empowered ka sa araw na ito. Maganda ang iyong passion ngayon sa mga aktibidad na gagawin mo. Determinado ka at malakas ang iyong sense of purpose. Sa araw na ito rin, ang iyong focus ay mapunta sa kung ano ang nagaganap sa mga magulang mo, sa pamilya mo, mga bata, at lalong-lalo na ang pananalapi. Ngayong araw, parang mas seryoso ka pagdating sa mga problema. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 10, 24, 36, 40 at 43. Wais ang mga Scorpio sa araw na ito. Hindi kayo dali-daling maloko ngayong araw kasi magaganda ang iyong imahinasyon at napaka-practical mo sa araw na ito. Maganda ang iyong inspirasyon, motivated ka na tumulong sa ibang tao, pero nakikita mo rin kung sino ang mga tao na umaabuso sa iyo. Maganda ang pananaw ng mga Scorpio sa araw na ito at lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali kung saan masuportahan ka ng enerhiya ng Mars at Pluto. Nagdadala ng kapayapaan ang dalawang enerhiyang ito, kaya ikaw ay magkaroon ng magandang posisyon. Ngayong araw, marami sa mga Scorpio ay nagiging leader dahil sa araw na ito, hindi kayo takot, lalo na na itulak kung ano man ang mga relasyon sa ibang tao. Sasabihin mo ngayong araw kung ano ang iyong paniniwala at kung ano ang mga magaganda mong ideya. Pagdating sa bandang hapon, magkaroon ng magandang teamwork, merong mga partnerships na magaganap, lalo-lalo pagdating sa paggawa ng desisyon. Mas determinado ang mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo sa kanilang mga problema. At malakas ang impluwensya ng mga Scorpio ngayon sa ibang tao kasi maraming mga tao ngayon ang maniniwala sa iyong mga sasabihin. Mas nagiging kaakit-akit ang mga Scorpio sa araw na ito. Maganda rin ang focus mo sa iyong mga pinag-aaralan, sa proyekto mo, at pati na rin sa iyong mga relasyon. Kaya sa araw na ito, Maraming matapos, maraming magawa ang mga Scorpio. Ang kailangan bantayan ngayong araw ang pera. Merong mga sweldo na nagkakaroon pa rin ng delay o kaya ang sweldo ay hindi sapat, kaya marami sa mga Scorpio naghahanap ng iba pang mapagkakitaan. Merong iba na gustong magbenta ng mga bagay na hindi na ginagamit o kaya makipag-collaborate para merong tulungan sa isang pamilya. Ang pag-ibig rin sa araw na ito nagkakaroon ng initan. Merong mga tampuhan, merong mga hindi pagkakaunawaan, kaya pag-usapan ng mga problema sa araw na ito, Scorpio. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 10, 19, 24, 27, 30 at 35. Mas maayos ang pag-manage ng mga Sagittarius sa kanilang pera ngayong araw. Ang focus ng mga Sagittarius ngayon ay nasa kanilang pananalapi at sa seguridad ng pamilya, ang material security para sa pamilya, sa pangangailangan. Ngayong araw rin, nagiging mas maingat kayo pagdating sa inyong mga gastos at napakaganda ng inspirasyon ng mga Sagittarius sa araw na ito kasi mas seryoso kayo at nakikinig kayo sa kung ano ang pangangailangan ng mahal ninyo. At maganda ngayon ang konsensya ng mga Sagittarius. Napakaganda ng mga sakripisyo na ginagawa ng mga Sagittarius sa araw na ito. Pagdating sa bandang tanghali, lalong magiging malakas ang iyong kumpiyansa sa sarili, lalo kang mag-effort na ikaw ay mag-improve at marami sa inyo magbigay ng karagdagang atensyon sa kung ano ang praktikalidad ng buhay. Ngayong araw, mag-improve naman ang iyong mga gagawin kasi ang effort mo ay masuportahan ng ibang tao. Sa araw na ito, ang focus ay nasa iyong tahanan, sa pera, sa pag-aari, at sa mga proyekto na gusto mong i-improve. Lilitaw rin sa araw na ito, Sagittarius, ang mga nakatagong frustration. At sa araw na ito ay maaari na maglabas ka ng sama ng loob. At ngayong araw rin, maraming mga tao ang nakasuporta sa iyo. Kaya kung ikaw ay nabibigatan sa iyong mga problema, huwag matakot na i-share ito sa ibang tao kasi mauunawaan ka nila. Ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig, merong bigayan sa araw na ito, merong pagtutulungan, ang pera ang medyo mababa ang pasok. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 16, 28, 40 at 42.
Mas willing ang mga Capricorn sa araw na ito na makipagtulungan sa ibang tao. Maganda ang iyong komunikasyon sa araw na ito. Maayos ang pag-ibig ngayon. Merong mga unawaan, merong pagbigayan at pagpapatawad. Ang pera sa araw na ito ay mas malakas kumpara kahapon at maganda rin ang focus ngayon ng mga Capricorn. Sa araw na ito ay sinasabi mo kung ano ang gusto mo at napakaganda ng talas ng iyong mga kutob ngayong araw kasi mabilis mong maunawaan kung ano ang mga intensyon ng ibang tao, ano ang mga dapat gawin. Maayos ngayon ang mga desisyon ng mga Capricorn. Sa unang kalahati ng araw, papasok ang malakas na impluwensya ng Saturn at Sun. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito kaya ang unang kalahati ng araw medyo disappointed ang mga Capricorn. Pero pagdating sa bandang tanghali, doon papasok ang malakas na impluwensya ng Mars at Pluto na magdadala ng kapayapaan naman. At ito ang enerhiya na magdulot sa mga Capricorn na mas matapang kayo, mas prangka kayo, sasabihin ninyo kung ano ang inyong mga paniniwala at hinanakit. At magiging maganda rin ang iyong talento, maipakita mo ang iyong passion, merong magandang improvement, mga pagbabago sa tahanan, sa romance, sa hobbies na ginagawa mo, at magaling ang mga Capricorn sa bandang hapon na iresolba ang mga problema. At lalabas ka rin sa iyong comfort zone, Capricorn. Marami kang mga gagawing magandang diskarte sa araw na ito para ma-express mo ng malaya ang iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 8, 13, 16, 28, 31 at 34. Maipakita naman ng mga Aquarius ang kanilang expertise sa araw na ito. Mas maging malalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, ang pangangailangan mo. Mas malalaman mo ang iyong halaga, vina-value mo ang iyong worth ngayong araw. Hindi ka pumapayag na i-disrespect ka ng ibang tao. Maganda rin ang iyong perspective sa araw na ito. Maipakita mo ang iyong talento at maibahagi ang iyong expertise. Merong mga tao ngayon na maaring mangailangan sa talento mo, mangailangan ng tulong. At sa araw na ito, mas maayos ang pera kumpara kahapon. Ang pag-ibig naman ngayong araw ay maayos rin. Kaya merong mga tao ngayon na makasuporta sa iyo. Kaya huwag kang mawalan ng gana Lalo na sa unang kalahati ng araw, Aquarius, sa umaga mabigat ang mga frustration. Pero unti-unting maging maayos ang mga ito kasi mas practical ka ngayong araw at ang focus mo para sa iyong future ang makatulong sa iyo ngayon na ma-reorganize mo ang mga desisyon mo, ang tahanan, ang pananalapi at mas maplansya mo ang problema ng pamilya. Sa araw na ito, matulungan ka ng ibang tao para ikaw ay mag-grow, mag-improve at marami kang ma-realize sa araw na ito. Magaganda rin ngayon ang takbo ng araw kasi meron mga unexpected na blessing sa araw na ito na papasok. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 14, 20, 28, 32 at 40. Malakas naman ang impluwensya ng buwan sa mga Pisces ngayong araw. Magkaroon ka ng kalinawan pagdating sa iyong mga relasyon at sa iyong mga pagsusumikap, lalong-lalo na ang iyong mga collaboration ngayong araw. Pagod ang karamihan sa mga Pisces sa araw na ito at ang inyong isip ngayon ay maaring mapagod rin dahil sa dami ng inyong mga pinaghahandaan. Marami kayong mga pinaghahandaan sa obligasyon ninyo, sa responsibilidad, at yung iba sa inyo ngayong araw parang bitbit ninyo ang bigat ng problema ng pamilya. At ang focus ay nasa pera at sa trabaho. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay magkaroon naman ng teamwork pagdating na sa bandang tanghali. Papasok ang tulong ng mga kaibigan at makuha mo ang magandang impression dahil marami kang madiskubre sa araw na ito kung saan ikaw ay mas maging magaling sa pag-deliver kung anuman ang nasa iyong isipan. Maganda rin ang pag-focus mo sa iyong mga prioridad. Marami kang magawa sa araw na ito kung saan rin ikaw ay mag-grow at maka-advance ka sa mga plano mo. Maganda ang iyong pakikipagkonekta ngayon sa ibang tao, mas magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili at mas maging klaro ang iyong pananalita at ang improvement ay mas maging maayos pagdating na sa bandang hapon. Sa araw na ito, maayos naman ang pag-ibig kasama ang pera, mas maayos kumpara kahapon pero hindi maiiwasan ang mga problema kasi sa araw na ito, ang dami-dami mong iniisip na obligasyon, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 23, 34, 36 at 39. Abangan ang iyong kapalaran bukas.